Buy one get one free sa grand opening ng Milkshop PH Paseo del Congreso branch sa Malolos, Bulacan. Alam nyo ba na lahat ng mga ingredients nila ay authentic at imported pa from Taiwan? Kaya naman isa ang Milkshop PH sa mga paborito namin. Nakakatuwa yung bagong branch na to ng Milkshop PH sa Paseo del Congreso dahil isa to sa merong pinakamalaking store sa lahat ng branches nila. Sa grand opening nga nila ay mag-avail lang kayo ng any Milko series at magkakaroon na kayo ng free black sugar boba milk tea na sobrang authentic ang lasa. Sobrang bestseller talaga yung Milko series nila tulad nitong strawberry, mango, and blueberry. Pero ako, personal favorite ko talaga yung A1 nila na black sugar boba milk tea. Tamang tamis at balanse lang ang pagkakatimpla nito. Ang bango pa ng boba nila, promise. At kung mahilig naman kayo sa cheesecake, subukan nyo tong kanilang cheesecake black sugar boba milk tea and cheesecake matcha pearl milk tea. Isa rin to sa personal favorite namin dahil bukod sa hindi tinipid ng cheesecake ay napaka-creamy nito. May mga dice game challenge din sila sa grand opening at spin the wheel game kung saan pwede kayong manalo ng merchandise, gift certificate at discount. Kaya makisaya na rin kayo dito sa grand opening nila sa February 15 to 17. Open sila ng 9 a.m. to 10 p.m. araw-araw. Located sila sa ground floor ng Malolos Health Providers Building, Barangay Liang, City of Malolos, Bulacan. Same building ito ng Sebo Massage. Oo nga pala, open din sila for franchise. Mag-message lang kayo sa Facebook page ng Milkshop Philippines. O paano, mga ate at kuya? Kain tayo!